Hello mga Meg! Welcome po sa channel Usapang Sikat. Sa video na ito ay makikilala niyo ng lubusan ang isang Filipino actress, dancer, singer at T V personality na si Maja Salvador. Malalaman niyo sa video na ito ang kanyang biography or lifestyle, ang kanyang mga naging karelasyon, kung kailan at saan siya nagsimula sa kanyang karera, at masisilip niyo rin dito ang kanyang mga naipundar na bahay, mga sasakyan at mga negosyo. Pero bago natin ipagpatuloy mga Meg, please click the subscribe button and notification bell. Thank you! Si Maja Salvador ay may tunay na pangalan na Maja Rose Andres Salvador na isinilang noong October five, nineteen eighty-eight sa Manila at siya ay may taas na five feet and four inches. Siya ay nag-aral na elementary sa San Benildo Integrated School sa Cainta, sa high school ay sa Far Eastern University, at sa college naman ay sa A M A University Online Education at kumuha ng kursong Bachelor of Science in Business Administration, Major in Management Information System Program. Ang kanyang ina ay si Thelma Andres na dating O F W at ang kanyang ama naman ay si Rosauro Reyes Salvador na mas kilala bilang Rose Rival na isang Spanish-German at former actor na namatay noong November sixteen, two thousand seven. Dahil naghiwalay ang kanyang mga magulang nung bata pa siya, kaya nagtrabaho abroad ang kanyang ina at iniwan siya sa kapatid ng kanyang ina sa Aparri, Cagayan hanggang walong taong gulang siya. Pagkatapos ng dalawang taong pagtrabaho abroad ng ina ni Maja, ay nagdesisyon na ang kanyang ina na umuwi na sa Pilipinas at bumalik sa Manila at nakatira sila sa first cousin ng kanyang ina sa Cainta, Rizal. Si Maja ay lumaki na wala ang ama sa tabi niya at first time niyang nakilala ang kanyang ama nung pitong taong gulang siya. Siya ay may isang kapatid sa mother side at sa kanyang father side naman ay may siyam siyang kapatid mula sa apat na magkaibang ina na si John Hernandez Salvador o Junjun na isang notable actor at may successful acting career dito sa Pilipinas. Pero namatay noong November seven, nineteen ninety-three dahil sa isang car accident. Si Giselle Salvador o G C ay isang talent ng Crown Artist Management at isa sa top forty official candidates ng Binibining Pilipinas two thousand twenty-three. Si Kirby Andres ay ang kapatid niya na nakasama niyang lumaki at ang iba pa niya mga kapatid ay sina Joseph, Bong, Jason, Marie Omia, Luchi Salvador at Sahara Shaila Salvador. Kahit na marami silang magkakapatid, ay close sila lahat sa isa't isa dahil ito ang bilin sa kanilang namayapang ama.
Alam niyo ba mga Meg, na si Maja ay binansagang Majestic Superstar by the media at kilala bilang Dance Princess of the Philippines dahil sa kanyang sobrang galing sa pagsayaw na namana niya sa kanyang ina, kung saan nangunguna siya palagi noon pag may sayawan. Paborito niya ang pasta at salad at nung bata pa siya ay paborito niya ang asukal at kanin. Siya ay breadwinner ng kanyang pamilya at siya ay nagpapaaral sa kanyang mga kapatid hanggang natapos ng kolehiyo at ngayon ay makanya-kanya ng trabaho ang kanyang mga kapatid. Noong high school pa siya ay pangarap niyang mag-isang supermodel. Siya ay mahilig mag-collect ng magazine at siya ay naging first cover sa Candy Magazines sa August two thousand three issue. At siya ay may mahigit one point six million subscribers sa kanyang YouTube channel at may mahigit ten point six million followers naman sa kanyang Instagram. Tungkol naman sa kanyang karera, siya ay simulang lumabas sa It Might Be You na gumanap ng minor role at pagkatapos ay lumabas siya sa ASAP. Siya ay simulang ipinari sa teen actor sa teleserye ng Nginig, naging parte sa teleserye na Spirits at sa ilang mga episodes na Maalaala Mo Kaya. Ang kanyang unang pelikula ay Ang Sukob. Pagkatapos ay lumabas siya sa First Day High, naging cast ng Sa Piling Mo, Pangarap na Bituin, Patayin sa Sindak si Barbara, at sa One More Chance na naging popular siya. Ang kanyang first leading role ay sa Nagsimula sa Puso at makikita rin siya sa May Bukas Pa, Impostor, Minsan Lang Kita Iibigin, May Binondo Girl, My Cactus Heart, twenty-four seven in Love, Ina Kapatid Anak, at Status It's Complicated. Ang kanyang pagbabalik sa telebisyon ay nagkaroon siya ng dalawang proyekto na World of Dance Philippines bilang host at may teleserye din siya na The Killer Bride. Noong two thousand twenty ay nag-shutdown ang A B S C B N at nag-join siya sa Bright Light Production. Noong two thousand twenty-one ay umalis siya sa Star Magic pagkatapos ng eighteen years at nag-establish siya ng sariling talent agency na Crown Artist Management. Naging host rin siya sa Eat Bulaga at bumalik sa A B S C B N sa T V series na The Iron Heart at marami pa siyang mga T V shows at mga pelikula. At sa kanyang galing ay nakatanggap siya ng mga parangal. At narito at kilalanin naman natin ang mga lalaking naling sa kanya, ang kanyang mga naging karelasyon at ang lalaking nagpapatibok sa kanyang puso ngayon. John Prats. Si John Prats ay ang first celebrity crush ni Maja noon dahil si John ay isang teen heartthrob noon sa weekly youth-oriented series na Gimmick at Berks. Kaya nasorpresa siya na magka-love team sila sa romantic drama series na It Might Be You at naging dance partner din niya sa Sunday musical variety show na ASAP.
Carlo Aquino. Noong two thousand six, si Carlo ay nanligaw kay Maja at binigyan siya ni Carlo ng Tiffany bracelet bilang regalo noong siya ay eighteen years old o noong debut niya. Pagkatapos ng apat na buwan, ay sinabihan ni Maja si Carlo na tumigil na sa panliligaw kasi priority niya ang kanyang trabaho sa panahon na yun. Gayunpaman, ay mas pinili ni Carlo na manatili sa tabi niya. Hindi malinaw kung gaano katagal ang kanilang mutual understanding bago tuluyang tumigil sa pagkikita sina Maja at Carlo. At sabi ni Maja na hindi siya ang third party na naging sanhi ng hiwalayan nina Carlo Aquino at Angelica Panganiban noong two thousand six sa daming ibang babae na niligawan ni Carlo sa panahon na yun. Sam Milby. Noong two thousand nine, sinabi ni Maja sa isang interview na nakatanggap siya ng text messages galing kay Sam. At doon nagsimula ang chismis na naling si Maja kay Sam. Pero inamin ni Sam sa isang panayam na crush niya si Maja dahil si Maja daw ay nice, beautiful at talented, pero hanggang doon lang. At nag-hangout sila pero bilang magkaibigan lamang. Makalipas ang ilang taon noong two thousand fifteen, ibinunyag ni Sam na may pagkakataon na naisipan niya ligawan si Maja dati, hindi lang nangyari. Matteo Guidicelli. Si Matteo ay may malaking paghanga kay Maja bago pa man ito pumasok sa showbiz at hindi pa nila kilala ang isa't isa. Noong baguhan pa sa showbiz si Matteo, nakilala na niya si Maja mula sa billboards at posters na endorsements at acting stints. Dumating ang pagkakataon ni Matteo na mapalapit kay Maja noong magkasama sila sa Once Upon a Time Inday sa Balitaw na ipinalabas noong two thousand ten. Sila ay nagkaroon ng relasyon pero nilihim lang nila ito. Noong September three, two thousand eleven sa Star Magic Ball ay nag-attend sina Matteo, Maja at Coco Martin na leading man ni Maja sa Minsan Lang Kita Iibigin. Pero nauwi sa suntukan dahil nagseselos si Matteo sa pagiging malapit ni Coco kay Maja. Noong September four, two thousand eleven ay inamin ni Maja na boyfriend niya si Matteo. At noong September five, two thousand eleven ay nag-public apology si Matteo sa gulong ginawa niya sa Star Magic Ball. Sila ay naghiwalay noong July two thousand twelve dahil sa kakulangan ng oras ni Matteo kay Maja kasi si Matteo ay busy sa kanyang pagiging triathlete. Gerald Anderson. Si Maja at Gerald ay naging magkasintahan noong June two thousand thirteen at noong January two thousand fourteen ay pumunta si Gerald sa solo concert ni Maja at pumunta sa stage para i-congratulate si Maja. Pero noong March two thousand fifteen ay naghiwalay sila at hindi sinabi kung ano ang dahilan ng kanilang hiwalayan.
Piolo Pascual. Si Piolo ay crush na crush ni Maja at super love niya. Noong two thousand fifteen sa kanilang London tour, sila ay nagkaroon ng larawan na nagpanggap bilang romantic lover. At noong two thousand eighteen ay may video si Maja na si Piolo ay nag-smack sa kanya ng five seconds at si Maja naman ay nag-kiss sa cheek ni Piolo. Kaya akala ng marami na naging sila, pero sila ay close friend lamang. John Lloyd Cruz. Noong August two thousand sixteen ay nag-hangout ang dalawa at may beach trip din sila noon na may larawan sila na nag-smile na nasa boat at naglakad sa dalampasigan. Kaya akala ng marami na sila ay may relasyon. Pero sinabi nilang dalawa na close friend lang sila. May nakarelasyon rin si Maja na isang non-showbiz guy na classmate niya nung high school na kaibigan niya ng fifteen years. Sinabi niya sa press ko noong January two thousand eighteen na lumabas sila o nag-date pero hindi nagtagal ang kanilang relasyon. At hindi niya sinabi sa publiko ang pangalan ng lalaki at hindi rin niya sinabi kung ano ang dahilan ng kanilang hiwalayan. Rambo Nuñez. Si Rambo ay president at C E O of An Events, Creatives and Public Relations Company na tinatawag na Four Thinker Incorporated. At siya rin ang man behind the digital marketing company na Pop-Up Digital P H. Siya ay ang non-showbiz boyfriend ni Maja noong two thousand nine ng tatlong buwan lang. Nang dahilan ay bata pa lang kasi si Maja noon at nag-start pa sila sa kanilang pinili na karera. Nagtagpo ulit ang kanilang landas noong June two thousand eighteen at December two thousand eighteen ay nag-decide si Maja na bigyan ng second chance si Rambo. Sila ay engaged noong April two thousand twenty-two at ikinasal noong July thirty-one, two thousand twenty-three sa Bali, Indonesia. Noong December one, two thousand twenty-three, inahayag nila na buntis ang aktres. At noong January thirty-one, two thousand twenty-four ay may gender reveal party sila kung saan babae ang kanilang anak na binigyan nila ng nickname na Princess B. Dragon. Ang isa sa kanyang first major investment ay ang kanyang modern tropical home sa Antipolo na tinatawag niya na Casa Andres. Ito ay may patio o mini garden sa unang pagpasok dito. Ang living area ay favorite part ni Maja. Ang kitchen ay most renovated area sa kanyang bahay. Ang dining area ay may dining table na napalibutan ng white dining chairs. Ang lounge ay nasa tabi ng dining area at nilagyan ng bar. At ang lanai ay naging indoor gym at may indoor sauna din dito na fit for three people. Siya ay may naipundar rin na van na pinakustomize niya para mas comfortable siya kung saan siya pumunta. At ito ay pinangalan niya Ari kasi binili niya ito nung nagsushoot siya sa kanyang pelikula na Arisaka. At siya ngayon ay president at C E O ng kanyang sariling talent management agency na Crown Artist Management Incorporated na na-launch noong two thousand twenty-one. Hanggang dito na lang muna mga Meg at huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Thank you and God bless!